Ang Children of Heaven ay isang Iranian family drama film na ipinalabas noong 1997. Nagsimula ang pelikula habang hinihintay ni Ali na matahi ang sirang sapatos ng kanyang nakababatang kapatid na si Sarah. Pagkatapos makuha eto, dumiretso siya sa tindahan para bumili ng patatas na iniutos bilhin ng kanyang ina. Sa labas ng tindahan, naipatong niya ang sapatos sa mga nagkumpulang paninda doon. Habang kumukuha siya ng patatas sa loob, napadaan ang isang basurero at sa pag-aakalang kasama sa basura ang nakapatong na sapatos, pinulot niya iyon saka umalis. Paglabas ni Ali sa tindahan, nakita niyang nawawala ang sapatos. Kinalkal niya ang mga paninda sa paghahanap pero natapon pa ang mga eto. Nagalit ang may-ari nang makitang nagkalat ang mga paninda niya at ipinagtabuyan si Ali. Tumakbo etong pauwi, sa labas ng bahay, dinig na dinig niya ang may-ari sa inuupahan nila, galit na galit na naniningil at 5 buwan silang hindi nakakabayad ng upa. Sa loob ng bahay, masayang tinanong ni Sarah kung nakuha na ni Ali ang sapatos niya. Mangiyak-iyak si Ali na nagtapat na nawala niya eto. Naiiyak din si Sarah na sinabing sasabihin niya sa ina pero nakiusap si Ali na hahanapin niya eto, huwag lang magsusumbong sa nanay. Tumakbo uli siyang pabalik sa tindahan at hindi pinansin ang sumisigaw na ina na nagpapatulong na maglaba. Sa tindahan, hinanap muli ng bata ang sapatos pero hindi niya makita. Nagalit ang tindero nang muling makita si Ali kaya naiiyak na tumakbo eto. Kinagabihan, pinapagalitan ng tatay nila si Ali sa hindi pagtulong sa kanyang ina. Pinagalitan din niya ang asawa sa pagtatanggap ng labada at dahilan nito ang muli niyang pagkasakit. Ang pamilya nina Ali ay isa sa mga pinakamahirap sa kanilang lugar. Walang permanenteng trabaho ang kanyang ama. Ang ina naman ay kapapanganak lang at masakitin pa. Kahit papaano, lumaki na responsibly ang mga bata. Habang nag-aaral sa kanilang mga aralin ang magkapatid, pinagpaplanuhan nila kung paano makakapasok si Sarah na walang sapatos. Nakaisip sila ng paraan. Sa umaga ang pasok ni Sarah, kaya gagamitin niya muna ang sapatos. Sa kanilang subject na physical education, hindi makasalamuha si Sarah dahil nahihiya siya at malaki na, luma pa at panglalaki ang sapatos niya. Pagkatapos ng klase, kailangan nitong magmadali na uuwi dahil naghihintay si Ali na gagamit naman sa sapatos. Tatakbuhin nito ang eskwelahan nila na medyo may kalayuan para makaabot sa panghapon niyang klase. Pagpasok niya, nakita siya ng principal na nahuli pero nagkibit-balikat lamang eto. Umuwi si Ali at nakitang naghuhugas ng plato si Sarah, sinabi nitong nahihiya siyang gamitin ang sapatos dahil marumi na iyon. Masayang naglaro habang nilalabhan ng magkapatid ang sapatos saka ibinilad sa araw. Kinagabihan, nagising si Sarah sa lakas ng ulan. Ginising niya si Ali para kunin ang ibinilad na sapatos na nabasa na sa ulan. Sa kanilang klase, sinagutan ni Sarah ng madali ang kanilang pagsusulit.
Pinalabas siya agad at tumakbong pauwi. Sa kakulangan ng swerte, nahulog pa ang isang sapatos niya sa kanal. Hindi niya nakuha agad dahil sa malakas ang agos ng tubig. Sa kabutihang palad, natulungan siya ng mga nakakita at nakuha ang basang sapatos. Dahil dito, nagtalo at nagsisihan ang magkapatid. Nakita ng principal si Ali sa pangalawang pagkakataon na huli na naman sa klase. Napansin man na basa ang sapatos ay hindi nakalusot ang rason ni Ali. Pinagalitan at sinabihan siyang huwag nang uulitin pa ang pagkakahuli sa klase. Likas din na matalinong mag-aaral si Ali at dahil dito, binigyan siya ng gantimpala ng kanyang guro. Masaya etong tumakbo pa uwi. Nakita niya si Sarah at tinatawag eto pero hindi siya pinapansin, nagtatampo pa ang kapatid niya. Humingi ng pasensya si Ali sa nasabi niya noong nabasa ang sapatos at ibinigay ang ballpen na bigay ng guro niya. Masaya at ngumiti si Sarah na tinanggap ang pampalubag loob na bigay ng kapatid. Sa eskwelahan, naiinggit na tinitignan ni Sarah ang mga sapatos ng kanyang mga kaeskwela. Aksidenteng nakita niya si Ruya, isang mag-aaral sa kabilang seksyon na suot ang kanyang sapatos na nawala. Nilapitan niya ito pero wala siyang lakas loob na kausapin. Sinundan na lamang niya iyon pag-uwi at nakita ang kanilang bahay. Sa ikatlong pagkakataon, nakita muli ng principal na huli na naman si Ali. Pinauwi niya ito para tawagin ang kanyang mga magulang bago pahintulutan na pumasok. Natakot at nangamba si Ali kung malalaman ng kanyang mga magulang na ang sapatos ni Sarah ang dahilan pero wala siyang magagawa. Malungkot siyang lumabas, nakasalubong niya ang kanyang guro at nasabi niya ang dahilan kung bakit siya pinapauwi. Pinakiusapan ng guro ang principal, at dahil sa nalaman niya na pinakamatalino sa klase si Ali, pinapasok niya din eto. Magkasama ang magkapatid na pumunta sa bahay ni Naruya para bawiin ang sapatos, pero natigilan ang mga eto. Nakita nilang bulag pala ang ama ng bata at napagtanto nilang mas mahirap pa si Naruya kaysa sa kanila. Walang sabi-sabing umuwi ang magkapatid. Nakahiram naman ng gamit pangkumpuni ang ama ni Ali, at dahil walang pasok, isinama niya sa kabihasnan ng anak para maghanap ng matatrabaho. Tanghali na pero wala pa silang nakitang magpapagawa sa kanila. Sa huli, may isang mayaman na nagpatrabaho sa kanila. Nagkukumpuni ang ama ni Ali habang kalaro naman ni Ali ang batang apo ng mayaman. Natuwa ang mayaman at binigyan ng malaking bayad ang mag-ama. Sa kanilang pag-uwi, sinasabi ng ama na marami silang bibilhin. Sapatos para kay Sarah ang tanging naisagot lamang ni Ali. Kinapos sila ng swerte, pababa sila ng kalsada nang mawala ng preno ang bisikleta nila. Naaksidente pa ang mag-ama, kaya kailangan nilang umarkila ng sasakyan para iuwi sila.
Pauwi si Sarah nang mahulog nito ang ballpen na bigay ng kapatid. Napulot naman iyon ni Ruya. Hindi na niya naibigay sa mabilis tumakbong si Sarah. Kinabukasan, ibinalik sa kanya ni Ruya ang ballpen. Tinignan niya muna ang sapatos nito saka ngumiti. Sa isip niya, mabait din pala ang bata. Bumili ng bagong sapatos ang tatay ni Ruya at suot niya iyon kinabukasan. Ipinagyabang niya iyon kay Sarah. Nanghihinayang eto nang sabihin din ni Ruya na itinapon na niya ang pinaglumaang sapatos. Sa kanilang klase, tinatanaw ni Ali ang mga nag-uumpukang atleta na lalahok sa isang marathon. Pagkatapos ng klase, nakiusyoso siya sa anunsyong inilagay ng guro sa isang pisara. Nakasulat doon ang mga pangalan ng mga kwalipikado na lalahok sa marathon. Kasama ang premyo na libreng pamamasyal sa Sagada, sa unang mananalo. Libreng pamamasyal sa Baguio sa ikalawang mananalo at isang sapatos para sa ikatlong mananalo. Lakas loob siyang nagpunta sa guro na namamahala para sa marathon. Nagmakaawa siya na isali ang pangalan niya. Ayaw man ng guro dahil hindi siya sumasali sa practice at wala din politikong backer. Nagmakaawa siya at umiyak pa rin na isama siya. Sinabi ng guro na susubukan niya muna kung kakayanin niya talaga ang tumakbo. Napabilib eto dahil mabilis at matibay si Ali. Hindi niya alam na praktisado ang bata sa araw-araw na pagtakbo nilang magkapatid dahil sa sapatos. Umuwi siya na masaya. Sinabi niya kay Sarah na sasali siya sa marathon at ipapanalo niya ang pangatlo para sa sapatos. Kahit panglalaki ay ipapalit niya sa pangbabaeng sapatos para ibigay niya sa kapatid. Natuwa din si Sarah sa sinabi ni Ali. Sa araw ng kompetisyon, dumalo ang maraming galing sa iba't ibang paaralan na kalahok. Nandoon din ang grupo ni na Ali. Naiinggit ito sa mga kasali dahil magaganda ang kanilang mga sapatos. Sadya talaga na pang-marathon. Samantala, ang sapatos niya ay lumang-luma na. 4 na kilometro ang tatakbuhin nila. Habang tumatakbo, naaalala ni Ali ang pangako niya sa kapatid, ang araw-araw na pagtakbo nila para magamit ng isa ang pinaghahalinhinan nilang sapatos. Malapit na sila sa panghuling yugto ng may tulak at matumba si Ali. Bumangon eto at dala ng determinasyong ipanalo ang pangatlong lugar, tumakbo siya ng mabilis. Dahil di kita ng mga kalahok, binilisan pa ni Ali ang pagtakbo hanggang marating ang linya ng pagtatapos. Dahil sa halos magkakasabay ang apat na kalahok na nakarating sa linya, natanong niya kung nakuha niya ang pangatlong lugar. Pagkabigo ang naramdaman ng marinig ang sagot na siya ang kampyon. Habang iginagawad ang medalya, malungkot si Ali na iniisip ang premyong sapatos. Kahit nang kuhanan sila ng litrato, bakas sa mukha niya ang panlulumo.
Umuwi si Ali na malungkot. Pagkakita sa kanya ni Zera, hindi na ito umimik at pumasok na lang ng bahay. Sa kabilang banda, pauwi naman ang kanilang ama na puno ang bisikleta ng pinamili, kasama ang mga bagong sapatos na para kina Ali at Zera. Nagtatapos ang pelikula ng wobo ni Ali ang sapatos niyang bumigay na sa layo ng tinakbo.